Ha? Marunong pala si Daddy. Kala nyo, eh, laking, sabi ko sa inyo, laking hirap din ako eh. Oo. Oo. Tapos, namamakyaw ako noon. Bahala na yan. Yan ang hinihintay ko, yung ulan eh. Para mabuhay yung mga palay. Uy! Ayan. Ganyan. Tapos, tataliin natin yan. Ah, masyadong malaki. Lugi ang nagbubunot. Oh, kasi ang bayad niyan, per ano, ah, per tali, mga kababayan. Ha? Oh, finished product. Oh, walang pinagkaiba, sabi ko sa inyo eh. Ako pupunta dyan! Ako ang pupunta dyan! Anong ginagawa nyo dyan? Ha? Mga kababayan, ito yung mga trabaho ng mga kababayan natin na magsasaka. Nagbubunot ng punla. So, titignan natin at pupuntahan natin para makita nyo rin kung ano yung mga trabaho or hanap buhay nila mga kababayan. So, mga kababayan, samahan nyo po ako. Ha? Tuyo? Tara. Pwede ako punta dyan? Ha? May pagkain ba dyan? Anong ginagawa nyo dyan? Ah, nagbubunot ng palay. Ah, patay tayo dyan. Kumusta?
Oo.
Ah? Ay, wow. Hello, Nay. Magandang hapon.
O, ganito rin. Ayun, bubunot kami.
Mag-ano-ano po kayo? Pamilya?
Opo po.
Isang pamilya.
Po, pero Sa kanila ho.
Kanino to? Sa inyo rin.
Opo.
Kailan nyo itatanim yan?
Ano, sa Lunes?
Ah, sa Lunes.
Po.
Madali, bunutin?
Magano, madali lang.
Madali lang. Wala ba yung pagkain?
Ay, wala. <laughs> Wala.
Walang pagkain?
Opo.
Ilang taon ka na, Nay?
Ano, sixty-three.
sixty-three.
Oh.
Bakit ang lakas nyo pa?
Oh. <laughs> Opo.
Oh? Ilan ang anak nyo po?
Ano, siyam, namatay yung dalawa.
O, so pito na lang.
Opo.
Si nanay, kasama nyo rin, anak nyo.
Hindi, ano. Ma- yung asawa nila, magpinsan yung asawa ko. Yung asawa.
Bilas kayo.
Oh. Opo.
Ay, ganun. Ang galing-galing naman. Hanggang anong oras kayo magbubunot dito?
Na, na matapos ito.
Hanggang matapos.
Opo.
Oh, ang galing naman. Napansin ko lang kayo. So, napansin ko lang kayo. Sabi ko, tignan ko kung paano yung ginagawa ng mga kababayan natin dito. Buti nakilala nyo si Daddy Frankie.
Oo, ano, ano, si Daddy Frankie yun.
Ha? Pati ikaw din, sir, nagbubunot ka rin? Di ba trabaho lang ng babae to?
Kung ano, magtatanim, magtatanim.
Ah, pati magtanim kaya nyo rin, Lola. Oo, pati kayo nagtatanim?
Oo, mga minsan.
Ang galing naman. May tubig pa, parang ang sarap magtampisaw ah. <laughs> Ha? Parang ang sarap maglaro oh.
Oo. <laughs>
<laughs> Pwede ba maligo? No? Pwede lumubog-lubog? Dapat nay, ano? Dapat nay, makuha ka na lang ng tao para upahan mo.
Kung minsan, no, kumuha ako, pero nagbubunot din ako.
Oh.
Mm-mm.
Magkano bayad pag isang ganito?
Ano, kwatro.
Ah, four pesos.
Opo.
Ang galing, no? Ang gaan. Walang, bakit walang lupa?
Ganun, tatanggalin yan.
Tatanggalin yung lupa.
Mm-mm. Parang malinis.
Oh, hindi, iba na ngayon, bro. Yung, yung iba nga, halos ayaw pa nila sa four eh.
Oo, limang piso yung gusto niya.
Di ba? Gusto nila limang piso. Pag sinabi mo limang piso, maraming pupunta.
Oo.
four, pahirapan.
Mm. Mahirapan pero may pagkain.
No?
<laughs>
Yan mga kababayan, pinasilip ko lang sa inyo yung buhay probinsya, lalong-lalo na dito sa Pangasinan. Hindi ko lang alam po sa inyong lugar mga kababayan kung ganito rin ba yung uh, processing ng pagtatanim. Totoo nga talaga yung sabi nila na magtanim ay hindi biro. Kasi magmula sa punla, itatanim, talagang lilinisin, and then bubunutin ulit, then itatanim. So napakahirap.
Trabaho.
Matrabaho. Pagkatapos itanim, isprehan pa. Eh kung minalas-malas na walang ulan, papatubigan pa. Ang mahal ng diesel. Ang pinakamasama, pag anihan, may bagyo.
Bagyo.
No? Ang daming dilubyong pagdadaanan.
Mm.
At pag naani na, kung sinwerte ka naman, akala mo swerte na dahil naani na, maganda yung tanim, ay maganda yung ani, problema mo naman pag ibenta mo na yung produkto, mura naman.
Mura.
Ay nako. <laughs> So sige Nay.
Ang kawawa yung mga farmers.
Ano po?
Kawawa yung farmers.
Kawawa yung mga farmers.
Mm.
Kaya yung mahirap, lalong naghihirap.
Oo po.
Kasi pag nagtanim tayo, mahal ng binhi.
Mm.
Ang mahal ng abono.
Abono. Abono. Abono.
Paano nga ba, ano?
Pa traktor.
Ah, pa, ay, pampatraktor, mahal din. Pero Nay, gaano na kayo katagal nagtatanim?
Ano, mula sa ano, bata pa ako.
Oo.
Ano, magbubunot din ako.
Hanggang ngayon, nagbubunot ka pa rin.
Oo. <chuckles>
Ang tagal na, Nay, mula nung bata ka, nagtatanim na kayo ng ganito, ba't hindi ka pa rin yumaman?
Oo. <chuckles> Papaano yung farmers, ay ano, kawawa siya dahil kung ibibenta mo,
Oo.
ano.
Ha? Nababad ka na, Nay.
Oo.
Oo, nakaupo kayo sa tubig.
Mm.
Di pati yung mga tilapia nyo, babad na rin.
<laughs> Opo, oo.
Ha? Hindi ba giniginaw?
Hindi pa.
Ha?
Kaumpisa lang.
Oo. Hindi, pag umabot ng ulan, siyempre, eh kung hanggang hapon kayong basa dito, ano?
Oo. Mm. Oo.
Dup. Okay lang, Nay. Sige lang, kahit mabasa ako. Gusto ko yun.
Oo.
<laughs> Gusto kong maligo dito. Ang sarap, no? Sarap. Sarap magtampisaw. Ganito rin yung gawain ko, mga kababayan. Ah, pera-biro. Nung ah, kabataan ko, pinagdaanan ko rin yan, magbunot, magtanim, maghapon kami dito sa bukid, abutin ng ulan. Kaya natutuwa ako na nakikita yung mga ganitong sitwasyon at gusto ko rin ipasilip or ipakita sa inyo sa mga kababayan nating hindi nakakaalam. Ito mga kababayan, itinanim ito, punla, tapos nung tumaas ng konti, bubunutin and then itatanim na. Masarap magtanim sa bukid mga kababayan, lalo na pag marami, tapos sasabayan ka ng ulan, tapos ang merienda mo ay kape, may uh, nilagang kamuti, napakasarap. Di ba? Nay, nagmerienda na ba kayo?
Pa!
Hindi pa. Bigyan ko kayo pambili merienda, Nay.
Oh, sige, salamat po.
Okay. Ay, salamat. Nay, one thousand sa'yo.
Oh, sige.
Okay. Si nanay din. Ayan.
Salamat.
Oh, si tatay din. Tay, lapit ka rito, tay. May grasya. Ha?
Salamat.
Oh, pang merienda, ha?
Oo, salamat po.
Po, salamat. Thank you po.
Oh, picture tayo.
Oh, sige.
Dito, tabi-tabi tayo. Eh.
Tabi-tabi.
Oh, ano masasabi niyo po nakatanggap tayo ng blessing?
Oh, maraming salamat po.
Maraming salamat po kay ano, Daddy Frankie.
Kay Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Thank you so much, no? Mabuhay po yung mga kababayan natin magsasaka. Pasensya na po kayo. Sana napasaya ko kayo sa araw na to.
Mm, maraming salamat po.
Ganon din kami
<laughs> Maliit na bagay, pagpasensyaan nyo na po, no?
Salamat.
Oo, sige sir.
Salamat din.
Thank you sa pangalan ulit ni nanay.
Narcisa Ferrer.
Oh, si ma'am.
Catalina Ferrer.
Si sir.
Noli Ferrer.
Ah, superior lahat.
Oo.
Nay, sabi mo, mula pagkabata,
Nag-ano, bubunot na ako, magtatanim, nung dalaga ko.
oo, nagbubunot ka na. Nagtatanim na kayo, farmers na kayo mula pagkabata hanggang tumanda. Eh, hindi ka pa yumaman hanggang ngayon.
Hindi. Oo nga eh.
Baka may panawagan ka.
<laughs> Oo.
Anong gusto mong sabihin?
Ano, kung gusto mo matulong ako.
Ha? <laughs> Sa gobyerno natin, ay, para yumaman naman yung mga magsasaka.
Adi, ano, tutulungan nila. <laughs>
Tutulungan nila tayo, no? Sana tulungan nila tayo magkaroon ng mga advanced na equipment para hindi nahihirapan yung mga magsasaka natin, no?
Oo.
Sana bumaba rin yung presyo ng uh, fertilizer, diesel, di ba?
Presyo. Presyo, mm.
Kasi diyan nahihirapan yung mga magsasaka natin, eh.
Oo nga eh.
The same time, pag anihan na, bagsak presyo naman.
Sa presyo.
Yan ang pinakamasakit na katotohanan.
Oo, mga Morales o kung Pangasinan.
Yeah. <laughs> oh. Oh, sige na, ya. Thank you po.
Ah, sige po, salamat po.
Salamat po.
Kami mag
God bless po. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po. Dito, dito ako bubunot kay nanay.
Parang gumagalaw yung
Marunong mo na yung daddy.
Ha? Marunong pala si daddy. Kala nyo, eh, laking, sabi ko sa inyo, laking hirap din ako eh. Oo. Oo. Tapos,
Ayan, sige.
namamakyaw ako noon. Ha? Bahala na yan. Yan ang hinihintay ko, yung ulan eh. Para mabuhay yung mga palay.
Mga kababayan, si Daddy Frankie.
Kayo, bubunot.
Magtanim ay di biro, maghapon na kayo po, di naman makatayo. Uy! Ayan, ganyan. Tapos, tataliin natin yan. Kulang. Tali.
Ganda ng pag
Ah, masyadong malaki. Lugi ang nagbubunot. Oh, kasi ang bayad niyan, per ano, ah, per tali, mga kababayan. Ayan. Oy. Ha?
Marunong pa.
Marunong si Daddy Frankie, mga kababayan.
Oh, finished product. Oh, walang pinagkaiba, sabi ko sa inyo eh. Thank you, Nay, ha?
Oh, salamat. Salamat kami.
Nauuhaw ako. Pwede ba makiinom?
Ay. Ay.
Hindi pwede? Hindi, joke lang, joke lang. Kayo naman. Bye-bye po.
Bye-bye.
Salamat.
Maraming salamat.
At least, na-experience ko na. Pero dito malinaw, pwede uminom dito. Ha? Hindi pwede?
Pwede yan.
O, tara na, umuulan na. Bye-bye po.